Hmm. Hmm. Ayo, Diyos ko Lord. Tanawan niyo mga kalugit, oh. Kalugit, may customer tayo mga kalugit. Tanawan niyo, hinliliit niyo, oh. May nana. Ay, bilat ng gulab. So mga kalugit, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six. Deca Homes Mintal, Davao City Street mga kalugit sa Guard House. Ayan, punta na din kayo sa isa kong salon sa Phase one, Block fifty-eight, Lot thirty-eight, Deca Homes Mintal. Malapit lang yan mga kalugit. Ang ikalawang salon ko mga kalugit, malapit lang sa guard house sa right side kung dyan kayo galing sa ano. Hmm. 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 Ayo, Diyos ko Lord. Tanawan niyo mga kalugit, oh. Pati sa hinliliit, nagabanog. Hmm.
Ayan mga kalugit, nilagyan na natin magic sarap.